Good morning, Teacher Redred. Magandang araw sa inyo. Ngayon, pag-aaralan nating basahin ang mga ito. Tara, simulan na natin. Na, ne, ni, no, nu. Na, ne, ni, no, nu. Ngayon, kayo naman. Magaling! Ngayon, sabay-sabay tayo. Na, ne, ni, no, nu. Na, ne, ni, no, nu. Ibahin natin ang pwesto. Ngayon, ako muna. Ni, no, nu. Na, ne. Ni, no, nu. Na, ne. Ngayon, kayo naman.
Mahusay! Tara, sabay-sabay tayo. Ni, no, nu, na, ne. Ni, no, nu, na, ne. Ngayon, i-rumble natin. Ako muna. Nu, ni, no, ne, na. Nu, ni, no, ne, na. Ngayon, kayo naman. Magaling! Tara, sabay-sabay tayo. Nu, ni, no, ne, na. Nu, ni, no, ne, na. Magaling! Kaya huwag kalimutang i-share sa inyong mga kaibigan para matuto din sila. Sa susunod ulit!
Goodbye and thank you, Teacher Redred. See you next time!